Ay, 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 ay.
Sige, sige, sige dito.
Hawak yung ulo! Hawak ako yan ang damit sana para hindi madulas.
Para mga mga idol, para mga mga aparato.
Malaki, malaki. Gano'ng kalaki? May laki ng hita. Ang ginamit po namin is balat ng karail para lumabas.
Mga tika na, kita pinaputi na.
Nung nakaraan pumunta kami dito, wala kaming gamit na karail.
Tsaka tingnan tayo. Ngayon.
Kaya dali, gusto pa sumunod eh.
Hindi, hindi ko muna yung sa gitna. Hindi mo magawa ng ano. Tapos mga magpawis.
Ikaw. Ba, maganda yung cellphone ko ah.
Waterproof dito?
Ah.
Ito, kaya niya.
Kaya yan, magaang. Oo. Tapos magigilid.
Dati, dati kaya ko din yan eh.
Dati kaya mo rin yan.
Grabe. Ang galing.
Kala nyo sa ibang bansa lang may Spider-Man?
Kaya nga eh.
Meron din dito sa Pilipinas.
Kanina nga dito, dito pag-akyat niya dito, ang galing eh.
Oh, tingnan nyo.
Oh, ha?
Oh, ha?
Yung sapot dito, yung sapot.
<laughs> Yung sapot mo, nasa yung sapot?
<laughs> Yung sapot mo, yung sapot mo. <laughs> Sapot. Parang sapot. Parang gagamba na yun. Ang galing ni Tito eh.
Galing, no? Siya po ang isa sa pinakabeterano mga kababayan nating Aeta sa kabundukan. Pagdating sa pangangaso, pamumuga, lahat. Ayan, kompleto yan. Ang nakita nyo ako, nag-dive pa, naligo pa, sa, nagbasa pa. Siya hindi. Kita nyo, hindi basa.
Walang kabasa-basa.
Oh. Ano? Tay, kaya mo rin yan? Hindi.
Dati na dito na eh.
Dati, dati, nung bata ka.
Oo, bata ka. Pero wala na.
Ik- ikaw, Nicole, kaya mo?
Ah, dati, dati.
Kaya mo, no?
Kayang-kaya ko yan.
Oo.
Basic lang yan.
Alam ko rin eh, ganun din eh. <laughs> Taas niya, no? Oo, di ba?
Huwag ka na mamindot.
Oh, ano, ako na, ako na hawak. Ay, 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 ay.
Sige, sige, sige dito.
Hawak yung ulo! Hawak ako yan ang damit sana para hindi madulas.
Ayun! Ang laki nga, oh.
Grabe, ang laki.
Meron pa dyan, meron pa dyan.
Di, di, ibaba mo to.
Ha?
Ibaba mo yun dito. Ibaba mo yun dito.
Iba, meron pa dyan tayo sa gilid. Diyan sa gilid.
Ano kayo masigla?
Mabiyaya lang.
Okay, masigla. Dito, dito. Okay. Ayun sila.
Masigla.
Diyan tayo sa gilid.
Huwag maingay kayo. Hindi lalabas.
Dito, dito.
Ya, pero nagbalik.
<laughs> Ano dito?
Wala Ay,
Hindi raw lalabas, huwag kayo masigla.
Yan, siguro, isa lang.
Tay, dito tay.
Umikot, ganun lang. Umikot lang. Umikot lang.
Hindi, iba yun. Tay, iba yun, iba yun, iba yun.
Hindi, iba yan, iba yung, iba yung nandito tay. Iba yung nandyan, iba.
Tay, malaki yung kanina.
Mas malaki yung isa.
Mas malaki yun.
Hindi.
Halika mo, sigla.
Huwag kayo masigla. <laughs>
Pato, pato ko ay pahala na sa
Paano yun dito? Paano yun dito? Hindi kayo masigla ka.
Diyan, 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 diyan tayo. Nandyan, nandyan.
Ya, pa nagdur ang do.
Ah, wala ka ba?
Hindi, nandito, nandito.
Ya, pa.
Dito meron dito malaki.
Ya. Yo, kasi umikot.
Nagulat ako sa pagkakampanga mo dito eh.
Umikot doon. Umikot doon. Umikot doon.
Hindi, nandyan, nandyan tayo. Meron pa. Tingin nga, Jeline, tingin. Jeline, labas mo nga, Jeline. Higari ka sa mga.
Maliit pa yan.
Diyan, diyan nga, Jeline, labas mo dyan.
Nabuhay.
Hindi, hindi nga.
Yan pala yung palos.
Ayan. Oo, yan yung palos.
Grabe, ang laki oh.
Okay na rin yung laki niya.
Nabiyaya.
Buhay pa yan dito?
Buhay.
Oo. Ito yung palos. Tol, buhatin mo nga, tol. Pakita mo sa akin. Yan. Oh.
Ano natin?
Ayan, oh. Oh, ha? Tol, paano mo nga? Harap mo nga dito yung uh, ano. Yeah, medyo malaki na. Pero mas malaki pa po ang hinahanap namin. Ah, sana makuha andun.
Yung kanina, no, tito, ang laki nung kanina.
Mas malaki yung kanina.
Mm. Mas malaki kanina. Hindi, makukuha rin natin yun. <laughs> Masigla.
Eh, ali kayo masigla. Ano tatay?
Hindi kayo masigla, sabi niya.
Masigla kasi kayo.
Natataranta.
Hindi mo pindot yung guril.
Ayun. Yung mahiwagang aparato, di mapindot eh. Uh, laki no. Meron pa pong malaki.
Ah, eh, ano lang yan, nahihilo lang yan, pero pamatino.
Ay, inabangan lang namin. Ang uh, ang ginamit po namin dyan, balat ng ano ba yan?
Karaul.
Karael ba tawag doon? Balat ng karael.
Karaul.
Uh, balat ng karael po. Dinikdik po doon sa taas yung balat ng karael. Tapos, may gamit kami mahiwagang aparato para kunin na lang sila.
Gabi.
Ano yan? Biya, ano? Oh. Yung balat po ng karael, uh, after one hour o ano, magiging okay naman na po. Kahit po yung mga maliliit. Kaso nga lang, syempre may pang-alalay tayo mahiwagang aparato para mahuli. Huwag yung masigla. Ganda ng lugar, oh. Ay sila Bernard nagdidikdik ng karael doon sa taas.
Linis natin to.
Tinawid niya talaga, oh. Makukuha kaya? Pero kung sisiring ko na. <laughs> Ang lamig eh. Pero sumisid na po ako.
Love.
Kung pana sana yung dala natin, hindi tayo nahirapan, no? Yung pala magandang combination, combination. Balat ng karael, pagkatapos, ah, pana. Meron daw pong dalawang malaki pa rito. At nakahuli na kami ng isang malaki. Pakita mo nga pat yung isang huli natin. Ah, tapos meron pang dalawa. Yun yung kukunin natin ngayon.